Tiniyak ng Malacañang na hindi titigil si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. hanggat hindi napapanagot ang mga sangkot sa korupsyon. Suportado rin ng Pangulo ang pagpapalakas sa kapangyarihan ng ICC o ICI o Independent Commission for Infrastructure. Ang detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Hindi aatras si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hanggat hindi napapanagot ang mga sangkot sa katiwalian. Ito ang tiniyak ng Malacañang. Kasunod ang pahayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na tila malamig ang palasyo sa panukalang pagbuo ng Independent People's Commission. Ayon sa Malacañang, mismong ang presidente ang nagbuo sa Independent Commission for Infrastructure na nanguna sa paghabol sa mga individual na nasa likod ng maanomalyang flood control projects. Dahil dyan, marami na ang naaresto, naipakong ari-arian at nabawing pera. Kaya suportado ang palasyo sa pagpapalakas ng ICI. Paglilinaw ito ng Malacañang matapos ihayag ang pangamba na baka madoble ang gagawin ng panukalang Independent People's Commission sa Justice Department at Ombudsman. Sa ilalim ng Senate Bill 1512, magsisilbi itong fact-finding body na aasiste sa Ombudsman at DOJ sa pagbuo ng matibay na kaso laban sa mga individual na nilulustay ang pondo ng bayan. Bibigyan ng kapangyarihan na mag-issue ng subpoena, contempt, witness immunity at protection. Itatatag ito at magiging permanenteng kapalit ng Independent Commission for Infrastructure. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.